Mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning, everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, no? Malakas ang hangin, kaibigan, no? Ito na naman si Ate JB. So medyo maganda yung ating umaga kasi nakalabas na po si Bagyong Crising. Ay, so habagat na lang, no? Hangin na lang, wala nang ulan. Thank you so much, God, no? Kahit binaha yung ibang parte ng Cebu, safe pa rin tayong lahat. Thank you so much, God. So for today's video, kaibigan, ang topic nating pag-usapan ay tungkol sa pagpapalago ng ating negosyo. At please don't mind my background noise. Medyo maingay po, no? Meron po kasing construction na nagaganap sa harap ng aking tindahan. May itinayo na bagong apartment, mga kaibigan. So kaibigan, kahapon nag-live po si Ate GB at isa sa ating mga bisita sa ating live, no? Nagtanong sa atin. So shout out, no? Shout out sa tanang taga Bohol, maayong buntag. Taga Bohol, ayan. So nagtanong yung isa sa ating mga kasari, kaibigan, no, kung paano daw mapapalago yung ating tindahan, paano maparol exactly yung katanungan niya, paano marol. Siguro paano marol ang benta. Hindi po kasi kumpleto talaga yung katanungan niya. Ang sabi niya, paano daw i-roll yung ating tindahan para lalago talaga ito. Siguro paano i-roll yung capital or benta, no? Ayan. So kaibigan, no? Gusto ko po ang mga topic na ganito kasi nga I can relate. This is based on my personal experience, kaibigan. Sa 23 years ko po na pagtitinda, marami na akong ginawa para talaga mapalago ko yung aking tindahan, para mapalago ko talaga. No? Nagsimula ako, nagtayo ako sa aking tindahan, ng aking tindahan, year 2002. Ayan, 23 years ago, kaibigan. At is, oh my God, 1,000 lang po ang puhunan ni Ate GB. Ayan, meron na namang motorcycle. Teka lang ha. <laughs> Sorry po, no? Maraming dumadaan, kaibigan. So, yung ating tindahan may small na kalsada sa harap, kaya medyo maingay. So, ngayon kaibigan, again, paano daw natin i-roll yung ating benta para talaga lalong lalago yung ating sari-sari store business? Kaibigan, alam ko talaga kung paano kasi nga, nagsimula ako noon, 2002, 1,000 lang po ang aking puhunan. Tama ang narinig nyo, 1,000 lang po. So, siguro sasabihin nyo, ay Ate GB, noon naman marami nang mabibili yung 1,000 kasi mura ang mga paninda. Well, kaibigan, tama po kayo. Medyo marami na rin ang nabili ko noon sa 1,000 na puhunan kasi ang mura ng mga paninda. Yung coffee stick, tag 1 peso and 25 centavos. Merong pang bigas na 17 pesos ang kilo. <laughs> Kaya medyo marami talaga yung aking stock sa aking tindahan na magsimula ako 2002, no? Sa 1,000 na puhunan, medyo marami na akong stocks. Pero hindi pa rin po kompleto yung aking mga paninda.
Kaya ang ginawa po namin kasama ng aking asawa na si Francis, no? Kasi nga nagtatrabaho si Francis noon sa Cebu City, malayo po siya sa Talisay City, tatlong rides. Ang ginagawa po namin, kung magkano ang sales namin ngayon or benta. Ayan. For example, kaibigan, at the end of the day, pag darating na yung gabi, mag-close na kami ng aming maliit na tindahan, binibilang namin yung aming sales or benta. Kung magkano, for example, nakabenta kami ng 300, malaki na kasi yung 300 noon, kaibigan, no? Milagro na lang makabenta ng 500 talaga. So, 200 to 50, 300. Kinabukasan, pag si Francis ay pupunta na sa kanyang trabaho sa Cebu City, pinapadalhan ko siya ng sulat kung ano ang kailangan niyang bilhin, ang dapat niyang bilhin. And then, ibinibigay, pinapadala ko sa kanya yung benta namin yesterday. So, kunwari naka-sales kami, yung benta namin today. Ang makabinta tayo, nakabenta tayo ng 300. So, kinabukasan, pagpunta niya sa trabaho, yung 300, ipapadala ko kay Francis, tapos magpadala ako sa kanya ng listahan, ano ang bibilhin niya. Pag uwi niya sa bahay sa gabi, dala na niya yung mga paninda. Ito yung ginagawa namin, kaibigan, rule talaga. Hindi kami nag-iipon. Wala kaming ipon noon, walang savings. Ang hirap makaipon pag medyo maliit lang talaga yung ating puhunan. At hindi rin po ako nagpapautang those times. Eh, pag nagpautang tayo, maliit yung ating puhunan, kakasimula pa lang natin, paano natin ma-roll yung ating benta? Kaya sinabihan ko talaga yung aking mga kapitbahay na hindi muna ako magpautang at naintindihan naman nila. Tsaka na lang ako nagpautang nang medyo lumaki na yung aking puhunan. Naroon aking capital after many months, hanggang naging taon, mga years, tsaka na ako nagpautang. Hanggang ngayon nagpapautang po talaga ako. Kayo kaibigan, kung gusto niyong ma-roll ang inyong puhunan agad, lumaki po ang inyong puhunan at madagdagan ang stocks na iyong tindahan, pag nagsimula ka at kaunti, meron kasing mga magsimula ng tindahan, no, malaki ang kanilang kapital, kasi may pera talaga sila, wastong kapital, so okay lang siguro magpautang, okay lang hindi mamili araw-araw. Pero pag ikaw kaibigan, katulad ko noon, 23 years ago, maliit ang puhunan, 1,000 lang, so dapat ibili natin, i-roll agad yung ating benta or sales. Hindi tayo mag-ipon muna, walang save-save. Those times kaibigan, hindi ako nag-ipon, hindi ako nagsisave talaga ng pera. At ito pa no, hindi na ako maging ipokrita. Nangutang rin po ako ng pera, 500, naging 1,000, dinagdag ko po. Ayan, so mahirap kasi i-roll ang maliit talaga na puhunan. Kaibigan, pwede tayong umutang. Maliit lang na halaga, huwag yung malaki para hindi tayo mahirapan magbayad. So, dinagdag ko kaibigan kasi may mga paninda talaga na hinahanap ng mga customers ko, mga kapitbahay ko, pero wala akong stocks kasi nga, kaibigan, maliit yung aking puhunan. Pero hindi ko sinasabi na walang stocks. Kunwari, Ate Jimmy, meron kang condensed milk?
Ako, hindi talaga nagtinda noon ng condensed milk, kaibigan, kasi malaki ang puhunan. Sabi ko, uy, kakaubos lang kanina or kahapon. Ayun, kaibigan, sinusulat ko agad. Tapos, sinasabihan ko yung asawa ko, bumili ka ng condensed milk mo ha, na condensed milk pag uwi mo sa bahay, pag uwi mo galing trabaho. Ayan, sinusulat ko yung mga hinahanap ni customer. Kaya naroll talaga yung aming puhunan, kaibigan. And then, ito na, naumabot kami ng 23 years. So kaibigan, kung gusto mong maroll agad yung puhunan, lalo maliit po ito, or my goodness, sorry, meron na naman pong nag-grinder siguro. <laughs> May construction kani kasi sorry ha, medyo maingay. So kaibigan, no, again, back to our main topic. Kung gusto mong maroll agad yung iyong puhunan, kaibigan, kikita ka ng malaki, ay kaibigan, dapat talaga huwag ka muna mag-ipon, huwag ka muna mag-save, ha? Ito ang dapat mong tandaan. Tsaka ka na lang mag-ipon, kaibigan, i-roll mo ang pera kahit gaano kaliit. Ibili mo ito ng mga produkto para naman the next day, may maibigay ka na naman kay customer. And here's another thing, kaibigan, para ma-roll mo talaga yung maliit na puhunan. Kasi nga maliit yung ating kapital. Ay kaibigan, noon kasi no, kami nagsimula, yung mga kape ko, kaibigan, hindi ako makabili ng isang dosena. Yung coffee stick, yung mga 3-in-1, 6 piraso lang. Pwede pa kasi noon bumili ng 1/2 dozen. Yung Milo ko, kaibigan, 1/2 dozen lang, no? Kalahating dosina. Yung Bear Brand ko, sometimes 4 na piraso or one tie. Yung biskwit ko, mga tatlong klase lang siguro, kaibigan. Hindi ako makabili ng mga rim-rim na sigarilyo, by pack lang. Yung itlog ko, kaibigan, 6 ng pieces lang. Milagro na, no? Ayan, so parang miracle na pag makabili tayo ng isang tray. 1 dozen, kadalasan ang makabili ako ng itlog, 6 na piraso or 1 dozen. Kaya nga, after one day, ubos agad kasi maliit, kaunti lang po. Hindi ko kaya bumili noon ng marami ng mga by trays na itlog kasi maliit yung aking puhunan, kaibigan. Kaya ang tip ko sa inyo, ang advice ko, pag kayo ay magsimula gamit ang maliit na puhunan, huwag kayong bumili ng bultuhan. Kasi pag ginawa nyo po ito, ayan, by dozens, kaunti lang mabibili nyo. So, yung mga sardinas, kaibigan, pag bago ka pa lang nagsimula na yung tindahan at kaunti lang yung puhunan, huwag kang bumili ng by box or by dozen. Pwede 3 piraso, 2 piraso, 3 beef loaf, tatlo-tatlo lang po. <laughs> Ayan, yung mga patis ko, kaibigan, ayan, ito, mga malalaki, 2 piraso. Ayan, so huwag kang bumili ng bultuhan pag maliit lang yung puhunan. Yung noodles ko po, pansin kanto noon, 5 lang or 6 na piraso. Kasi again, pag bumili tayo ng buntuhan, hindi natin makakaya kasi maliit yung ating puhunan. Para ma-roll yung ating maliit na puhunan, lumago yung ating negosyong sari-sari store business, bumili lang tayo, kaibigan, ng iilang piraso. Wag by box or wag by dozen. Kasi nga, hindi natin mabibili lahat ng ating kailangan bilhin pag by box. Ayan, so meron na naman tayong customer. Koy!
Nanipalit, meron tayong customer, tinawag ko po si Francis. Palihog na ko, Francis. Siya na muna magbigay sa atin man. Naghintay yung ating tatlong customer, kaibigan, no? Ayan. So again, kaibigan, ha? Napaka-importanting tips. Hindi bali ng kaunti yung laman ng ating tindahan basta iba-ibang klase, no? Ayan, yung iba kasi, kaibigan, excited, bibili ng by dozen na Downy, by dozen na Surf, yung maliit yung puhunan. At the end of the day, magdala ka ng listahan. Magdala ka ng listahan sa palengke, nakalista lahat. Pero bultuhan kasi, maraming binibili mo. Yung ketchup, isang dosina. Ayan, yung mga sabon, isang dosina. O, hindi mo mabili lahat ng nakalista sa papel kasi naubos ang pera mo. Maubos kasi bultuhan kang mamili. Kung nagsisimula ka pa lang yung tindahan, kaibigan, at kaunti lang yung puhunan, huwag kang bultuhan mamili or huwag per dozen. Katulad ng shampoo, huwag mo na one dozen. Bawat piraso, anim lang ang bilhin mo, kaibigan, para mabili mo lahat ng klase. Ayan, ito yung ginagawa ko noon. Bawat produkto, kaibigan, anim na piraso. Yung sardinas, tatlong piraso. Yung Nido na buy box, isang piraso lang. <laughs> Pag may bumili, ubos agad. <laughs> Kaya nga again, kaibigan, itong itlog noon. Sabi ko kay Francis, "Francis, pag uwi mo galing sa work, bumili ka ng isang dosinang itlog." Ayan. One dozen lang kasi maliit yung aming pera, puhunan. Ayan. So, kinabukasan, yung one dozen, maubos. Kasi may bumibili ng mga kapitbahay, mga customers. So, wala na. Again, magbabili na naman ako kay Francis. Kasi pag binili ko lahat kay Francis, bumili ka ng dalawang tray, tatlong tray, or isang tray ng itlog, hindi na siya makabili ng ibang paninda namin. Kasi yung pera namin na binta the other day, yesterday, maubos lang sa itlog. Kaya Francis, anim lang na itlog ha, or isang dosina lang ng itlog para makabili ka pa ng kape, ng Milo. Pero ngayon, kaibigan, sa awa ng Diyos, pwede na ako bumili ng buy box. Buy boxes. Pwede na talaga, kaibigan, kasi nga lumago na yung tindahan, lumaki na yung ating puhunan. Ayan. So, pwede na tayong bumili ng buy boxes. Thank you so much, God. So, ang kaibigan, kaunti na lang yung aking laman ng aming tindahan kasi ngayon po ay Saturday. So, nag-deliver na si Puregold, si Grocery, a few days back. Ayan, paubos na naman. So, kami ni Francis mamaya ay pupunta kami sa Tabunok, yung pinakamalaking public market sa place namin. And then, pupunta kami sa Cebu City siguro kung walang ulan. Mamimili tayo ng mga tsinelas kasi yung mga tsinelas namin paubos na. Ito, kaibigan, pag magsimula ka na negosyo at kaunti lang yung puhunan, pwede tsaka ka na lang bumili ng mga tsinelas. Ako, kaibigan, noon hindi ako nagtitinda ng tsinelas kasi nga maliit yung puhunan. Pero ngayon nagtitinda na po kami kasi nga lumaki na yung ating puhunan. Kaya roll mo na, kaibigan. Tiis-tiis lang. Yan, nakabili na rin ako sa school supplies. So noon, ang school supplies na paninda ko, papel lang. Papel lang tsaka ballpen at lapis. Ngayon, kahit ano, kaibigan, no? Kahit ano-ano mga produkto, medyo may stocks na tayo. Thank you so much, God. And then, meron na tayong Pesonet Cafe. Ang aming kapital dito ay galing po sa na-save namin, na ipon namin sa aming tindahan.
Ayan, kita, no? Thank you so much, God. Tingnan nyo, naglalaro yung mga bata. Ayan, so thank you so much, God. So yun lang ha, kaibigan. Kung gusto mo maroll agad yung pera mo, dapat talaga matuto ka mag-budget. Mayroon kang disiplina sa sarili, tamang pagbabudget talaga. And then madiskarte ka, hanap ka ng paninda na fast moving. Mga fast moving ang unahin mo para ma-roll agad yung pera mo. Para talaga lalago ang iyong negosyo katulad kay Ate JB. Mga kaibigan, nasabi ko na po sa inyo kung anong dapat yung gawin para ma-roll at talaga yung inyong benta, yung inyong capital o yung sales, yung puhunan sa inyong tindahan, ma-roll agad talaga kaibigan at lalago yung negosyo. Gawin niyo po ito kaibigan, no, yung mga sinasabi ko. At natitiyak ko katulad kay Ate JB, lalago rin ang inyong negosyo. Siguro lalagpas pa ng 23 years kasi 23 years na po yung aming tindahan. Maraming salamat. Thank you so much, God, at sa mga kapitbahay ko at customer ko, no, na dito bumibili kahit marami akong kakompetensya. Lagi mo lang tandaan kaibigan na asenso tayong lahat. Pag masipag tayo, may tamang disiplina sa sarili, we have God in our life, madiskarte tayo kaibigan. Lahat ng ito makakatulong para lalago ang ating negosyo at asenso po tayo. Again, asenso tayong lahat, claimate. Okay? Thank you so much. God bless.